Sige, mamaya ka na pindot. Kaya sir, doon ka. Gagawa na, mamagicin natin yan kung matigas ang preno mo. Okay, meron tayo rito nga Isuzu Fuego. Yan, dala ng ating kaibigan na buy and sell. Yan. Shout out, syempre, shout out muna.
Shout out sa mga nagbibenta ng mga alternator. Siningil ako ng 8.5.
<laughs>
Dito kay Paladin. Siya na bahala.
Ano? Bahala tayo, no? Tingnan natin kung magagawa natin ang paraan yan, sir, ha?
Opo.
Yan, bali ang issue nito, guys, matigas ang preno. Kumbaga, talagang nakapako ba, sir? Talagang matigas?
Matigas talaga. Kanina, munti lang ako nakabangga eh.
Yung ano yan, sir, yung sabi ng ano, papalitan na ng buong alternator.
Palitan ng buo.
Magkano, sir, ang sabi sa'yo?
8.5 sabi sa akin eh.
Magkano, sir?
8.5, 8,500.
8.5, yan. Bali, matigas ang preno. Sige nga, sir, doon ka nga, sir. Start mo. Sir, ito guys, bibigyan natin ng kasagutan yan. Sige, sir, pakibukas nga. Sige, sir, start mo nga. Tingnan natin kung matigas talaga. Sige, preno mo nga. Ah, talagang ano. Matigas pa, sir?
Matigas talaga eh.
Sige, isa pa. Kaya pala lumaki na, sir, ang binti mo, ah.
Laki na oh. Lumaki na oh.
<laughs> Yan, ito guys, ito, pag ganito guys, ang una nyo titingnan, yung alternator. Tingnan natin guys kung anong issue. Sir, dito ka nga, sir. Yan. So ito sir, tingnan mo. Bunot yung isang hose.
Opo.
Ito, kita mo. Yan, ito guys, bunot.
Oo.
Yan, ito guys, kapag bunot yan, may tendency nga mawala ang preno o titigas ang preno kasi nga bunot tong hose na to. Yan, ganito guys ang gagawin nyo. Medyo maingay lang. Yan, ito guys, kakapain nyo to. Kailangan na hihigop siya. Sir, kapain mo sir, humihigop hindi. Wala.
Wala na. Wala.
Walang higop.
Wala.
Yan. Sige sir ha. Ito guys, ang gagawin nyo, takpan nyo to. Yan, ito guys, wala kasing higop. Parang kumukulo lang. Sige sir, pakita mo ng ano sa video. Wala.
Wala.
O, ito sir, tatakpan ko to ha.
Oo. Meron!
Oy.
Malakas ang higop!
<laughs> Tanggalin ko ha. O sige sir, kapain mo ulit. Wala.
Wala, wala.
Walang higop. Takpan ko ulit.
Malakas ang higop.
<laughs> Ayos ba sir? Sige sir, pakipatay na.
Ayos. Galing talaga.
Pakipatay yung makina. Yan, ito guys, pumunta si sir dito. At ganun nga ang reklamo niya, matigas ang preno. So ang sabi ng gawa ng alternator, wag na natin banggitin sir ha. Papalitan daw ng buong alternator. Kaso ang presyo sa'yo, 8.5. Ito sir, hinawakan ko lang ano, wala ka ng gastos.
8.5. May higop na.
<laughs> Yan ito guys.
Ganito lang gagawin nyo sa mga diesel engine kapag merong bomba yung hydrovac. Ito. Yan, meron niyang bomba sa alternator. Ang nagsisirculate dyan guys, langis. So kapag tanggal tong isang maliit na to, papunta yan guys sa aircon. Ito ay magpapataas ng minor kapag binuhay ang aircon. So ito guys, bunot. Yan, nakita ko kaagad. Kaya ito sa mga namomroblema sa preno, yan minsan guys, ito lang nagiging problema. Yan, naputol. Yan. Tapos ito, kapag kinabit nyo yan dito, yan. Magkakapreno na yan. Kaya ganun ang nangyari kay sir. So ngayon, nakatipid si sir. Yan, bali 8.5 ang hindi niya dinukot sa bulsa niya. Sir, okay ba sir?
Ayos. Dito ako kay Paladin, legit.
Yan.
Magaling dito.
Oh, shoutout ka sir, baka may babatiin ka.
At shout out sa mga kaibigan ko dyan. Dito kayo magpagawa. Wiring lahat. Punta na dito.
Yan. Meron pa tayo papa-shoutout. Dito ka Kuya Dan. Yan, ito yung isa sa may-ari ng paupahan ng shop namin.
Very good, 100%.
<laughs> Yan, mga kaibigan natin yan. Sir, thank you po. Problem solved.
Dito, sir.
Yan.
Paladin, legit dito sa Canlalay, San Pedro, Laguna.
Sir, nawala yung tinik mo sa bulsa mo ah.
May preno na.
<laughs> Yan, ganun lang guys, gaya ng sinasabi ko. Yan, ito lang i-check nyo. I-check nyo kung nabunot yan. Ngayon kung nabunot yan, ibalik nyo lang, magkakapreno na kayo. Okay guys, Isuzu Fuego. Thank you.